Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang mahalagang batas sa Pilipinas, ang Republic Act 8353 o yung tinatawag din na Anti-Rape Law. Para malinaw sa ating lahat kung ano ito, bakit ito isang malubhang krimen, at paano tayo mapoprotektahan ito. So ano pang hinihintay natin? Let's G for Gterms. Ano po ba itong RA 8353? Ito po ay kilala sa tawag na Anti-Rape Law of 1997. Bago ito, ito ay tinuturing po bilang krimen laban sa chastity. Sa ilalim ng batas na ito, muling dinidefine na ito ay tinuturing bilang crime against persons. Ibig sabihin, ito ay karahasan laban sa pagkatao, hindi lang sa babae o kalinisang puri. Dahil dito, ito ay tinuturing na pampublikong krimen. Ibig sabihin, kahit sino na may alam sa pangyayari ay maaaring magsampa ng kaso para sa biktima, kahit siya mismo ay urong ito. Ano ang maituturing na kung tawagin ay rape sa ilalim ng batas? Sa RA 8353, may dalawang paraan para masabing rape ang isang kaso. Una, ang penile vaginal intercourse. Kapag lalaki ang salarin at babae ang biktima at naganap ang pagtatalik sa ilinman sa mga sumusunod na sitwasyon gamit ang puwersa, pananakot o panggigipit, at kapag ang biktima ay walang kakayahang magbigay ng consent. Halimbawa, wala sa sarili, walang malay. Kung ang biktima ay menor de edad or under 12 years old o may problema sa pag-iisip. Pangalawa, sexual assault, object, anal or oral rape. Kapag may pagpasok ng ari o bagay sa pribadong parte ng katawan ng biktima, kahit ano pang kasarian niya o ng salarin. Mahalagang tandaan na ito ay hindi lamang tungkol sa virginity, reputation o kalinisan. Kahit sino, babae, lalaki, o kahit asawa o anuman ang kasarian ay pwedeng maging biktima. Mahalaga ang consent. Dapat malaya at voluntaryo na i-engage ang isang tao sa anumang gawain. Hindi kinakailangan na manlaban o magwala ang biktima para sabihing walang consent. Ang tanong, bakit mahalaga ang pagbabago ng batas? Ano ang maaring maging epekto nito? Matapos palawigin ng batas, mas maraming uri ng panggagahasa o pang-aabuso ang naitatala. Hindi lang penile vaginal intercourse, kundi pati oral, anal, at object rape. Mas napalawak ang proteksyon laban sa ganitong klase ng krimen. Ginagawang mas responsibilidad ng lipunan ito at itinuturing ding paglabag sa karapatan ng tao sa dignidad at seguridad.
Sa pamamagitan ng mas mahigpit na batas at mataas na parusa, may deterrent o sense ng panakot o pantakot ang para sa mga balak gumawa nito. Pero gayunpaman, hindi nito sapat na napipigilan. Ano ang parusa laban dito? Itong sinasabing penile vaginal rape ay pwedeng parusahan reclusion perpetua, pagkakulong ng 20 hanggang 40 years. Kung may aggravating circumstances gaya ng armas o paggamit ng armas, marami o higit sa isang salarin, ang biktima ay bata, may sakit o may kapansanan, mas mabigat ang parusa. Tandaan po, ang parusa ay para sa sino mang gumawa ng krimen na ito, babae man o lalaki ang salarin at anuman ang kasarian ng biktima. Mahalagang paalala po ito ay hindi simpleng paglabag lamang sa moralidad, ito ay malubhang krimen. Kung may kaibigan, kamag-anak, kakilala na nagsabing biktima, huwag matakot tumulong. Maaring mag-report ang kahit sino, hindi lang biktima. Malawak ang proteksyon ng batas at dapat nating siguraduhin na nagkakaroon ng hustisya para sa sino mang biktima. At para sa ating lahat, ang respeto sa katawan at dignidad ng kapwa ay hindi dapat minamaliit. Kilalanin ang batas, alamin ang ibig sabihin ng consent. Kung may nakita pang abuso, huwag maging bulag o matakot. Maging matapang sa pagprotekta sa karapatan ng kapwa. At para naman sa mga biktima, hindi kayo nag-iisa. Yan po muna ang ating napag-usapan dito pa rin sa Gterms.